Itong <clears throat> interesting na sinabi ng Supreme Court nung kanya binigay itong order to change venue, no, at pabayaan niyo lang, babasahin ko lang oh, para ito'y napaka-essential at maunawaan po ng ating mga kababayan.
Sige po, Sec.
Sige po, sige po.
Una-una, ang sinabi ng korte that the court found compelling reasons to justify the transfer of venue as the cases involve public interest, with the accused, a well-known religious leader, being influential in the area. No? Nakikita na sinasabi ng korte, nakikita namin ang mga rason, no, para i-grant itong paglipat, no, ng mga kaso dahil may interest ang publiko, no, laban dito sa kilalang religious leader at siya ang maimpluwensya sa lugar.
Correct.
As this could cause local biases and a strong possibility that witnesses cannot freely testify due to fear and influence of the accused. At dahil dito, dahil nga siya ma-impluwensya, magkakaroon ng bias ito at malaking posibilidad ng mismo mga testigo ay hindi makakapag-testigo dahil sa takot o impluwensya ng akusado.
Oo, tama.
Kaya dito sinasabi niya, o ngayon, ito maganda, Alfred, ano, dahil dito, ito babasahin ko the court they further direct judges in Davao, and in other stations in Mindanao, where future, ito word, future related cases involving Quiboloy and his co-accused may be filed to motu proprio order the transmittal of the records to the Office of the Clerk of Court of the RTC Quezon City and Metropolitan Trial Court Quezon City as the case may be.
So, Sec, Opo. Ano pangalan ng judge, Secretary?
Oo, maliwanag, maliwanag naman pala. Oo.
Ano po yun?
Ano pangalan ni judge?
Yung oo.
Teka muna, hanapin ko lang yung pangalan niya.
Are you
Mario Duaves.
Duavit?
Mario Duaves.
Duaves.
Duaves. Oh.
Duaves.
So, magfa-file ba tayo ng reklamo against Judge Duaves?
Well, ang reklamo po ay itong order na ito. No? Kasi number one, dapat si judge may tinatawag po kaming judicial notice. Ang ibig sabihin nito, yung itong pronouncement ng Korte Suprema, dapat alam niya ito. No? Dahil may notice sila rito eh. Number two, it is a violation of due process. Ibig sabihin po nito, ito yung na-violate ang aming proseso sa batas dahil klaro ang sinasabi po dito sa order na ma-impluwensya po si Pastor at yung mga pwedeng mangyari na sinite mismo ng Korte sa, ano, at bakit ito dinefy? Bakit ito hindi sinunod ng Davao Court? No? So, itong certiorari nito ay pinapawalang bisa namin. Itong tinatawag na temporary protection order dahil nga sa wala siyang jurisdiction dito at ito'y hindi tama. Yung
Opo.